Okay, let's go. Let's go mga bisdak. <laughs> Mga Bisayang dagko. <laughs> Let's go mga kababayan, no? Mga kaigsuonan, mga amigo. So, yan yung topic natin ngayon, no? Pag-usapan natin, no? Bago tayo magsimula, kumusta mo diha mga kauban sa Visayas ug Mindanao, no? Mga amigo, no? Yung mga sino to, yung mga Neri family diyan sa diha sa Camiguin Island, no? Ang managsuon nga Judith Neri ug si Victor Neri, no? Dili yang Victor nga artista. <laughs> Si Victor Neri. Kinsa may nakaila sa mga Neri diha sa kuan, no, sa Camiguin. Wa na ko kadumdum kung asa to sila, Benoni ba to sila or sa Silay ba, Silay ba? Basta diha sa Camiguin Island, no? Nakauban nako sila sa ano, sa Buenavista, Agusan del Norte. So paki-regards, no, nga ang ilang kaila nga si kung tawagon nila sa una is si Butchoy, no? Pwede sila mag-message diri sa akong YouTube channel na Cardo Kritiko para magkaroon mi og kanang komunikasyon, no, sa bawat usa. Unta maayo ang ilang panginabuhi, maayo ang ilang kahimtang, no? Naa pa ko'y laing mga kauban didto, sila Marlon, sila Mario, sila Nong Joe, puro na sila mga taga Cavite, no? Ay, taga Cavite, taga Camiguin Island, no? Naa pay Margie, so Mang Joe o Mang Jose, no? So kanang akong mga kanang mga taga Camiguin, no, kung naa moy na kaila o mga silingan nga sa akong naistorya nga mga pangalan, ako bumabati sa kanila, no? Nag-regards ko nila, no? So, yun, di na ta magpadugay-dugay. Ay, ito namang mga kasama natin sa Luzon, no? Magandang araw sa inyong lahat. So, yun, ito yung ano natin, pag-usapan, no? Magbabayad o hindi, may problemang kakaharapin ng mga Duterte. So, Kung nakasubaybay kayo sa mga nangyayari, no, nababalita na na itong si lawyer, yung kinuha nitong si Sara, no, na abogado, ay nagsabi na na kailangan niya talaga ng defense team, no? Kumbaga yung grupo, tatlo man yan, dalawa man yan, pero sinasabi niya na dapat may grupo ng magiging pangdepensa, no? Defense lawyer ng kanyang ama. So, marami na ring nagsasabi na ito ay umaabot ng, sa Philippine money, ha? Philippine money, umaabot ng 150 million a month, ha? Mga kaigsuonan, mga kababayan, a month, bawat buwan, no? 150 million bawat buwan. Ha? Ganun kalaki. Siyempre, kung sa pera nila doon, thousands of ano lang yan. Ano ba yan? Dinar ba doon? Or euro? No? Pero pag kinonvert mo na yan sa piso, milyon na yan. So 150 million ang a month o monthly. At ang total niyan sa isang taon o sa usa ka tuig ay 1.6 billion, no? So para lang yan sa tatlong tao. Yun ang pagkakaalam ko sa balita mismo ng mga mainstream media. Para yan sa tatlong tao na magiging team ni Lawyer Kaufman, no? So, bakit natin sinasabing magbayad o hindi, may problema itong kakaharapin ng mga Duterte. So, yun ang unang-una, no? Yung halaga, napakabigat po talaga, no? Biruin mo naman, 150 million monthly. Sa isang taon is 1.6 billion, no? So, ang pinakamabigat dito, no? Ang pinakamabigat dito, noon-noon pa, ha? Noon-noon pa, sinasabi na nila, propaganda na ng mga Duterte, lalo na si Digong, na nagkukunyaring kumakain lang sa mga karinderya, no? Nakakulambo lang, natatanggal kunyari yung swelas ng sapatos, kung saan-saan lang kumakain ng, yan ang propaganda niya, di ba? Siyempre yung mga anak hindi masyado, pero yung tatay ganun talaga, no? Kahit na nasangkot doon sa Pharmally na bilyong halaga, no? Pinipilit pa rin ni Digong na siya ay mahirap at palagi niyang pinapakita yung ito, no?
Yan, yung kanyang hindi daw binago, hindi daw pinaganda, dahil wala nga daw pera, kaya kung anong itsura is no, ganun pa rin daw ang itsura ng kanyang bahay. Yung kanyang ancestral home ba yan sa Davao, no? So, pinagmamalaki yan at ginagawang pampropaganda yan ng kanyang mga alipores, ng kanyang mga alalay, nang maging ang mga anak niya na rin, no? So, ang malaking tanong, kaya ang sabi natin, magbabayad sa hindi, may problema silang kakaharapin. Kung magbabayad, napakalaki ng halaga. Ngayon, ang katapat niyan ay pag nagbabayad sila, mabubuking sila ngayon na saan kayo kukuha ng ganong kalaking halaga, no? Kaya yung kanilang propaganda na mahirap sila, wala silang ibinulsa, mabubuking ngayon. Ha? Tandaan nyo, mabubuking ngayon dahil kwi-questionin na ng tao na, saan kayo kukuha niyan? 150 million a month, no? Tapos umaabot ng 1 billion na bawat taon. Eh, ang binabanggit diyan, batay sa mga interview, ay yung mga nakakasuhan sa International Criminal Court ay umaabot ng 5 hanggang 8 taon, ha? Ang bago magkaroon ng verdict o yung paghahatol. <laughs> So kung 1 billion, sabihin na lang natin 1 billion ang kada tuig o kada bawat taon. So kung 5 hanggang 8 taon yan, 8 billion ang gagastusin ng mga Duterte siblings, ha? Yung mga anak ni Duterte. Mantakin mo yan. <laughs> Napakalaking halaga niyan, mga kababayan, no? Ito pa, magpapakita lang ako ng ilang mga parang mga punto, no? Pag hindi nanalo, ha? Tandaan nyo, pag hindi nanalo, ang sinasabi ng batas ng ICC, pag ikaw nahatulan ng kasong crime against humanity, yung maramihang pagpatay, no? Ay nasa 20 to 30 years imprisonment, ha, mga kaigsuonan, mga kababayan. 30 years ang napagkakakulong. So, Mag-iisip-isip ka ngayon, no? Matanda na si Digong, no? Tapos pag natalo eh makukulong siya ng 30 years. At ang pinakamasama, gagasto ka ng 150 million bawat buwan, tapos kung matalo ay sa napakatagal ng pagkakakulong, no? Na ang bayad naman is aabot ng 1 billion mahigit bawat taon, no? Sa isang taon ay 1.6 billion. So, practical lang tayo, no? Real talk lang tayo. Ha? Ito kayang mga anak eh hindi pinag-iisipan o nag-iisip na ba ngayon na binabalanse na ba nila kung gaano ka laki ng chance na mananalo. Tandaan nyo yan. Or kung gaano kalaki ng chance na matatalo. No? Kasi kahit tayo pang-ordinaryong tao, ikaw, no? Ikumpara natin ito sa isang may kamag-anak na may sakit, kahit pamahal sa buhay, no? Na may sakit. Minsan dumadating talaga yung time na kailangan mong mamili, kailangan mong magdesisyon ng ano, yung makarealistiko, no? Piliin mo yung praktikalidad sa pagdedesisyon mo. May mga bagay na parang kunyari yung isang tao may taning na, no? At sinabi na rin naman ng mga dalubhasa, no? Na hindi ka na magtatagal, no? So nakaratay ka ngayon, maaring wala ka ng malay, anong tawag nila doon, nakatubo ka na lang. So, di ba? Makailang bisis na yan nangyayari sa ating <clears throat> excuse me, sa ating mga kababayan na pinapapili na yung mga mahal sa buhay. Gumasto ka ng tubo, ng ilang ano, o tanggalan na lang ng tubo dahil alam mo din na mga wala nang chance na mabuhay. Yun na lang makina ang nagpapanatili sa kanyang mga heartbeat at kung ano man. Ganon din ito, ha, mga kababayan. Paano kung ang kaisipan ng mga anak ni Duterte ay alam naman nilang walang kapanapanalo? Gagasto pa ba sila ng 150 million monthly?
Na aabot ng 1.6 billion bawat taon? At kung gagasto naman nga sila, yan ang malaking problema. Dahil kwi-questionin din sila ng tao kung saan sila kumukuha ng pambayad ng 150 million bawat buwan. Ha? Kape tayo. <laughs> Habang pinag-iisipan nyo, ano? Habang pinag-iisipan nyo rin, ha? Saan kayo lulugar? Saan lulugar ang mga Duterte? Lalo na yung mga anak. No? Magbabayad o hindi magbabayad? Kung magbabayad, napakamahal ng bayarin, mabubuking sila na may tinatago pala silang pera. May tinatago pala silang bilyon na pera. Ha? Kung magmamakaawa naman sila, magpapaawa effect, na mananawagan sila tulad ng mga panawagan <laughs> nilang prayer rally, people power, zero remittances, na kapiranggot lang naman dyan sa Europa ng mga OFW. Kahit pa magbigay yan ng donasyon, no? Para mabuo nila ngayong 150 million bawat buwan. Eh kung aabot ng 5 taon hanggang 8 taon ang kaso, kakayanin ba yan ng mga OFW, ng mga supporters ng mga Duterte sa Davao na pinangungunahan ni Alvarez? Ha? Makakaya ba yan ni Bong Go, ni Bato, na maghanap ng pera? Itong si Padilla, makakaya ba nila yan na maghanap ng pera na 150 million bawat buwan? I think they cannot do that, no? They cannot survive or they cannot spend a lot of money, no? So mahirap, napakahirap. At nalalagay sila ngayon sa kumbaga nagbabangga ang bato, no? Kayo, ganun din ba ang iniisip nyo? No? Magbayad o hindi magbayad, may malaki silang problema. Pag hindi naman kasi magbayad, sigurado na na makukulong yung kanilang ama, no? Pag nagbayad naman, may question pa rin sa kanila, no? So ipapakita pa natin yan.
Ang isa pang problema, kung nakikita nga ng mga Duterte siblings na napakaliit ng chance na manalo, ha? Kahit may tinatago silang pera diyan, gagastusan pa ba nila? Dahil ang sabi pa nga, kasabihan naman yan, na ang mga abogado ay hindi naman magsasabi yan na talo. Lalo pa't sila ang kinuha mong abogado. Natural, laging sasabihin. Kahit sa interview ni Kaufman, eh, sinabi ni Kaufman talaga na malaki ang chance na maipanalo niya. No? Pero question kasi yun sa mga kliyente. Kayo ang nakakaalam, mas higit na nakakaalam, no? Kung gaano ba katibay ang ebidensya ng kabila. Ha? Kayo ba ay mananalo o hindi mananalo? Alam nyo nang hindi kayo mananalo. Ha? So yun ang mga ano kaibigan, mga kasama, no? Yun ang pinapakita ko lang na parang pagpipilian o magiging sitwasyon makakalalagyan ng mga Duterte, lalo na yung mga anak, no? Saan sila ngayon tutungo, no? Ito ba ay nakakalungkot mang sabihin, pero ito ba ay karma na? <laughs> Na kumbaga sila nga, kung dati ilang taon silang namamayagpag, ilang taon silang parang untouchable, no? Mapasara, mapabaste, mapapulong, mapa-Duterte, mapadigong, no? Ilang taon silang untouchable mula nung kahit dyan sa mayor pa lang sila sa Davao hanggang naging presidente, no? So, ngayon ito ang kinalagyan nila, ang mga kababayan. Tama ba tayo? Tama ba ako sa sinasabi ko? Na nalalagay sila ngayon sa parihong, kumbaga, tatalon ka man sa kaliwa o tatalon ka man sa kanan, parehong may apoy ang mapupuntahan mo. <laughs> So, di ba? Ganoon lang naman yun eh. Di ba? Isipin niyong mabuti, ha? Kung magbayad, malaking question, saan kumukuha ng pera? Mahuhuli sila na sila pala ay talagang may tinatagong pera. Siyempre, pag hindi nagbayad, makukulong yung tatay nila, no? Mas lalong walang chance na mananalo.
So, laglagan na lang ito, no? Tingin ko talaga maglalaglagan na lang. At tandaan nating mabuti na sa totoo lang parang hindi nila <clears throat> pinagsusumikapan yung problema ng kanilang ama, no? Sa totoo lang, ang problema ng kanilang ama ay yung pagharap doon sa mga biktima, yung nag-asunto kung sa Bisaya pa yata yan, no? Yung nag-asunto, yung nagkaso. Kaya ang nagkaso yung mga kamag-anak ng mga namatayan o yung napatay nung 6 na taong nagdaan ni Duterte. Hindi nila gaanong pinapansin yan. Alam niyo kung ano ang pinapansin nila? Kung paano nila magamit yung pagkakahuli ng kanilang ama para makapagpropaganda sila. Ha? Imbis na yung mga biktima ang pilitin nilang baka pagbigyan sila o patawarin na lang o pahinain nila yung kaso, no? Hindi. Ang nangyayari, mga kaibigan, mga kaigsuonan, pinapolitika nila. Paano? Sinisisi nila yung kalaban, yung si BBM, na kung tawagin nila ay bangag. Ha? Doon nila ginagalit yung mga tao, no? Ginagamit nila yung mga tao, ginagalit nila, nagpapaawa sila, nag-iiyakan, kahit si Bong Go ay gano'n ang ginawa, nagpapaiyak-iyak, no? At ginagalit yung tao para yung galit na yon, yung inis na yon ay mapupunta sa maging boto. Magiging boto, magiging kakampi nila yung tao. So ang ibig kong sabihin, ginagawa talagang propaganda yung nangyari ngayon kay Digong, no? Imbis na pagtuunan nila ng pansin paano maipanalo, laban, ha? Laban doon sa mga nag-akusa. Eh ang ginagawa nila ngayon eh pinapahina yung kalaban para manatili sila at silang mananalo sa susunod na eleksyon. Ha? Itinuturo nilang dahilan si BBM sa pagkakakulong ng kanilang ama. Eh hindi naman eh. Ang nagkaso sa kanilang ama ay yung mga biktima ng patayan noong 6 na taon ni Mr. Duterte.
Siyempre, pinangunahan niya ni Senator, ex-Senator Trillanes, yung Magdalo. Sila ang nagsampa niya noong 2017. Pero imbis na sila ang sa kanila magalit itong mga Duterte, aba, <laughs> dito sa administrasyon ngayon, kitang-kita yung pagpropaganda ng mga Duterte side sa nangyayari kay Duterte. So kawawa si Duterte ngayon, kawawa si Digong ngayon, no? Ginagamit siya ng kanyang mga anak. Kahit nila ni Bato, nila Bong Go, no? Magiging siya yung gagawing pampaawa effect, ha? Para makabira doon sa mga kalaban, ginagamit nila si Digong. So yun lang mga kaibigan, no? So ipinapakita lang natin na napakalaki ng magiging problema ng mga Duterte, ng mga anak ni Duterte ngayon, no? Kahit yan sila Honeylet, kahit yan si kanyang anak doon sa kanyang kay Honeylet, ha? Na si Katie ay may malaking problema, no? Maaring hindi na makakauwi si Digong <laughs> sa totoo lang, no? Kahit kayo, gano'n na rin siguro ang mga iniisip nyo, no? So, yun lang ha, yun lang mga kababayan, mga kaigsuonan, amping mong tanan diha sa Visayas ug Mindanao, no? Maraming salamat sa inyong panonood. Ngayon, kung siya nga pala, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, no? Paki-comment, paki-share nitong ating video, no? Ang inyong lingkod, si Cardo Kritiko, mga nagpapaalam muna pansamantala.